Ako.
Ang ganda.
Meron pang isa, sino nga yung ano, sexy star?
By the way, para lang malaman mo, no? Yung nasa loob ng MLM, nandito ngayon. Nandito siya. Ayan. Ayan po siya.
Naka-get over na daw siya.
Yung nasa yellow, papunta na.
Oh,
Papunta na dito.
hindi, ano, sino nga yung sexy star?
Rita Magdalena.
Rita Magdalena.
Oo.
Tapos, may nakahanging shirt. So, ini-interview ni Nay Lolit. Nakabra ka ba? <laughs> Sa live TV, nakita yung ano, sustain ni Rita. Napanood ko na naman yun.
Uy, talent ni Leo yun, <laughs> Rita Magdalena.
Sino?
Talent ng manager ko yun.
Talaga ba? Talaga ba?
Oo. Dati.
Nagulat ako talaga. <laughs> Talaga. Anyway, yun yung mga ano ko. Tsaka syempre yung alokbati. I've always wondered. Sabi ko, bakit ang haba-haba ng mga sino yung mga taong binabati niya? Nakakatawa to si Nay Lolit. But like my husband said, di ba nung mga 90s, uso yung mga intrigahan? Di ba no? Uso talaga.
2000 din, di ba?
2000, hindi. Sa amin naman parang,
Hanggang ngayon.
ay ako nga, parang mas okay pa yung kayo yung mang-intriga kasi alam ko work nyo lang yun. <laughs> Pag nakita nyo naman ako in person, parang okay lang tayo. Kesa yung ngayon sa social media, di ba? They're faceless, you don't know. Tapos, sa akin ako, mas okay sa akin yung mga reporter yung mang-intriga sa akin. Kasi kung kunwari, inimbento, sabi ko lang, hoy, baklang <laughs> sagigilid. Mali yan, hindi yan totoo. Sabi, ah, okay, okay, ganun lang.
Bakit ano bang worst intriga sa'yo?
Wala, parang wala din naman. Yung ampun ako, yun lang naman eh.
No?
Yun lang naman din.
Yun lang, wala na.
Tsaka yung na-link ako sa'yo. <laughs>
Ginusto mo naman yun.
Wow! Todo na yun.
Kala ko kasi yung naling ka kay Ariel, gano'n.
Hindi naman link yun. Naging jowa ko talaga yun.
Ba't parang na-hurt ako ng slight?
Ikaw ang
<laughs> Ang luluma ng mga issue.
No, but we have fond memories.
Ako kasi puro Manilyn lang eh.
Tama.
Oo.
Hindi, meron ka rin iba. Huwag ka nga. <laughs> But we all have fond memories of Nay Lolit. And we thank the Lord for sharing her with us. Her life with us. Her laughter, her maingay na boses. Di ba ganun ka? <laughs> Will remain in our heads. And we will miss her terribly. So, but I was talking to
June.
No. So, sa daughter niya, si Sneezy, na okay na rin yon.
Gorgie. Gorgie. Ah.
At least she didn't suffer. Parang nakatulog lang.
Yeah.
Let's just be thankful for her life that she shared with us.
For her life and for the years that she stayed with us.
Parang, oo, si Salve. Paborito-paborito niya si Salve sa Instagram.
Diba lagi niya sinusulatan si Salve?
Sa Instagram, lagi siyang may sulat, "Eto na nga, Salve." Nakikichismis.